Yan, ah, Resbak tayo. Nakapagpalit na tayo ng leader line tsaka palit tayo. Ito na lang yung pain natin, no, yung puti, yung luminous. Kasi wala na tayo nung kagaya nung pain natin kanina. Iisa na rin yun. Talaga makaka-order na tayo. Paubos na talaga yung mga pain natin. Resbak tayo. Bukan ulit natin doon sa pwestong yun. Talagang nandun yung mga isda, ano. Tingnan natin kung maganda at linaw na linaw naman, no. Ah, di pa tayo gumagamit ng pyrolure ngayon. Try muna natin itong puti na to. Kasi talagang kitang kita to, tsaka malikot, oh. Resbak tayo doon. Hagis tayo, dito na tayo. Sayang yung sibad sa atin, ano. Resbak, resbak. Grabe lakas ng pagkakasibad sa atin na yun. <clears throat> Sayang. Kita ko kasi dun sa rod. Pinapalubog-lubog ko lang ng konti yung ano ko, yung pain. Inihutok na agad niya yung rod. Kumbaga sinalubong niya. Grabe yung sibad na yun. Lakas eh, iyak yung reel ko. Sirit, sabay naputol. Grabe. Sayang talaga. Mga ganun pagkakataong malalaking sibad. Talagang hinayang na hinayang tayo sa mga ganun. Mga pagkakataon na ganun. Hindi tayo pinagbigyan na iangat. Pinaparanas lang sa atin yung talagang lakas ng sibad. Subukan muna natin itong luminous na to. Kasi namumuti siya. Tsaka mataray gumalaw. Baka tatakmain siya. Grabe yung takma sa kanya ba. Lupit! Sana nandiyan ka pa, mga kasamahan mo. <clears throat> Ano to? Isda to. Isda, isda, isda. Isda, ito na yun. Ito na yun, mga karesbak. Ito na yun, humihikit. Humihikit.
Humihikit, humihikit. Ayan, tinuro natin doon sa bangka. Tinuro natin doon sa bangka na humihikit yung ano, humihikit yung isda. Up, up. Up. Ano kaya to? Humihingi, humihingi. Humihingi. Humihingi ng is yung isda. Ito na yun mga karesbak. Hindi natin alam kung ano to. Sana mailand natin. Sana mailand natin. Sana mailand po natin to. Sana mailand natin. Oo. Sana mailand natin. Sisinyasan lang natin yung bangka. Sisinyasan lang natin yung bangka. Sinyasan, sinyasan natin yung bangka. Kasi ayaw magpahatak. Oop, eto na. Ayaw po magpalapit. Hindi natin alam kung ano isda ito. Hindi natin alam kung ano isda ito, mga karesbak. Talaga yung hutok ng rod natin eh gano'n na lang. Sana maland natin to. Malaki to. Takin natin dito sa ano. Naku, sinabit na. Ano kaya to? Naku. Sinabit na. Yun, yun, natanggal. Takin natin dito. Kasi may mga ano dyan, ugat. May mga ugat dyan. Hindi natin alam kung ano yan. Sana huwag kang lumapit dyan sa ugat. Uy, nandun na. Ano to? Ano to? Dito na. Uy, uy, uy. Ano to? Lapo. Lapu-lapo siya mga karesbak. Ang laki. Lapu-lapo pala yung sumisibad. Lapu-lapo pala to. Wow, thank you Lord. Oh, thank you po. Thank you, lapo pala yung sumisibad sa atin kaya ganun. Ayan oh. Ang laki oh. Grabe. Wow. Lapo pala to. Pade. Grabe, ang laki. Thank you po, thank you. Lapu-lapo po pala na malalaki yung sumisibad sa atin. Uh, ayan oh. Grabe oh. Uh, sarap. Ang laki. Sabit muna natin dito. Ibig sabihin, po yung sibad sa atin kahapon, puro lapo din. Ganyan. Yan oh. Grabe, ang laki. Halimaw. Thank you Lord. Kinain niya. Lapo pala siya. Kaya pala ganun kagab kahapon. Yung mga sibad. Thank you. Lumod na lumod yung kahapon. Thank you po, thank you, thank you. Ibig sabihin maraming lapo dito.
Kasi naulit at nauulit yung sibad. Eh may kumakain. Tapos nakakawala. Talaga, kailangan pala talaga ano, palubugin yung lure. Thank you po, thank you. Lapo pala yun, kaya pala sumusuot. Grabe. Lapo pala yun. Thank you po, thank you. Ang laki. Uh, uh, fish on. Fish on na naman. Fish on. Ah, siguro talingan to, talingan. Ayan, fish on na naman. Grabe yun, oh. Nabidyohan natin yun. Napakaganda ng sibad na yun. Uy, yumuyugyug yung rod natin, oh. Ano to? Uy, talingan nga. Ayan, oh. Thank you po. Ayan, oh. Oh, good size. Good size na to, mga karesbak. Yan, nakaka-rest back tayo rito. Kasi kahapon talaga kinuhaan tayo ng pain. Napakaganda ng spot natin ngayon. Ayan, oh. Good size na to. Siguro itong lapo, ah, hindi naman siguro tataas na isang kilo to. Mga three fourth siguro. three fourth lang. Thank you Lord, thank you. Pinagbibigyan tayo. Hagis tayo, marami siguro lapo talaga dyan sa ilalim na yan. Kailangan lang natin palubugin yung pain para kumagat sila. Kasi minsan na uh, nilulumod, tinatakma nila, inaano agad nila, sinasalubong. Pag dun mismo pumatak sa tapat nila. Kaya pala ganun yung sibad. Grabe. Buti hindi sinuot. Thank you God talaga. At napakaganda ng sibad na yun. Power. Suwabe yun, suwabe. Ang lupit. Sana marami pa sila dyan. Isa-isahin natin sila. Napakaganda pala dito ng jig head na malaki. Tapos may balahibo ang pain. Palubog. Palulubugin dyan. Grabe, thank you. Thank you, thank you Lord. Suwabe.
Shout out pala kay Kuya Arthur. Ayan, ito, ito yung spot Kuya Arthur, oh. Ang galing. Ang ganda ng strike na yun talaga. Grabe, ganun pala ang sibad nila pag lapu-lapu. Sinusunggaban sa ibabaw tapos dinidikdik lang pa ilalim. Ibig sabihin yung sibad sa akin kahapon, lapu-lapu rin yun. Dito, mas malaki. Kasi ayaw niyang ano, ayaw niyang mag umabante. Ayaw niyang magpahikit kahapon. Talagang lagi siyang padikdik tas iikot. Hindi pala siya talakitok yung kahapon. Lapu-lapu pala yun. Grabe. Kakagulat yung ganun sibad talaga. Kaka ano, excite iangat. Buti na lang nasinyasan ko yung ano, yung dalawang bangka na may pasibad ako, malaki. Thank you din doon sa mga bangka na yun. Shout out sa kanila sa dalawang bangka na hindi dinaanan yung ano ko, line ko. Kasi kung tutuusin, tatamaan ng bangka nila yung line kasi ang haba na ng ini tinakbo. Thank you talaga sa kanila. Napakabuti ng kanilang puso. Yung kanina, lapo din pala yun. Yung lumagot sa akin. Sayang yung hikit na yun. Lagot, hindi nasisibad yun kasi may pain na siya sa bunganga. Ah, tumakbo na yun dun sa papunta dun. Sa malayo. Maganda pala din dito mag bait and wait tapos pain hipon. Try natin dun. Ah, may lapo dun. Ah, san-san lang sila dito gumagala. Hanggang dito siguro sila. Palubog din natin dito. Try natin dito mamaya. Suwabe, ang ganda ng sibad. Hmm, may nag-strike. Hindi lang inabot, baka maliit na talingan. Kaya pala dun ang punta, pasuot, su-, susuot siya sa bato.